Iniutos ng Department of Education ang pagtatakda ng makeup classes para makabawi ang mga estudyante dahil nga po sa sunod-sunod na class suspension. Ayon sa kagawaran, pwede raw itong gawin sa weekend o kaya'y dagdag na oras sa weekdays. Nasa isang linggong suspendido kasi ang klase ng mahigit dalawampu't apat na libong paaralan sa bansa dahil sa habagat at mga nagdaang bagyo. Mahigit apat na raang paaralan din ang ginamit na evacuation centers. Sa kanyang SONA nitong Lunes, binigyang diin ni Pangulong Bongbong Marcos na kailangang palawakin ang remedial class at tutorials sa gitna ng pagkahuli ng mga estudyanteng Pilipino. Kahapon, inilunsad ng DepEd ang Quality Basic Education Development Program twenty twenty-five hanggang twenty thirty-five. Dito, hihinga ng tulong ang pribadong sektor para mapunan ang kakulangan sa classrooms at magkaroon ng gadget at internet access ang mga paaralan. Kailangan din daw tumulong ang regional offices ng DepEd at mga lokal na pamahalaan.
Ito ang G M A Regional T V News.
Tumaas ang presyo ng bangus sa ilang pamilihan dito sa Pangasinan dahil sa kakulangan ng supply. Gaya na lamang sa Mangaldan Public Market, nasa two hundred forty pesos ang kada kilo ng katamtaman hanggang malaking size ng bangus. Mabibili naman ng one hundred pesos ang maliliit na bangus. Ayon sa ilang nagtitinda, pahirapan ang pag-aangkat ng isda sa Magsaysay Fish Market dahil sa mga umapaw na palaisdaan na epekto ng habagat at mga nagdaang bagyo. Nag-forced harvest na rin daw ang ilang fish growers. Sa ngayon, nasa one hundred seventy hanggang one hundred eighty pesos ang farm gate price ng bangus dito sa Dagupan City. Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, inaasahang magbabalik normal ang supply at presyo ng bangus sa mga susunod na linggo. Batay naman sa latest monitoring ng Department of Agriculture, nasa one hundred fifty hanggang two hundred sixty pesos ang kada kilo ng bangus sa N C R. one hundred twenty hanggang one hundred eighty pesos per kilo ang tilapia at two hundred forty hanggang three hundred sixty pesos ang kada kilo ng lokal na galunggong.
Tiniyak ng ilan pang miyembro ng gabinete na tuloy-tuloy ang pagtulong at pagpapaganda sa kanilang serbisyo para sa mga Pilipino. Detalye tayo sa Ulat on the Spot ni Ian Cruz. Ian?
Yes, Connie, sa ikalawang araw nga ng uh, post-SONA discussion kasama doon sa morning session kanina, yung uh, education na cluster, gayon din ang mga departamento ng labor at migrant workers. At Connie, ipinunto nga ni Education Secretary Sonny Angara ang pagnanais ng Pangulo na mapabilis ang pagpapabuti ng kalagayan ng edukasyon sa bansa. Sabi ni Angara, mapapabilis ito sa tulong ng pribadong sektor o ang public-private partnership. Nasa anim na libong classroom lamang umano ang nagagawang classroom ng pamahalaan kada taon. Pero sa tulong ng private sector, sa loob ng five to ten years ay kaya makalikha ng mahigit sandaang Classroom. Minamadali na rin daw ang paghahatid ng mga gadget para sa mga estudyante. Sa PISA halimbawa, marami ang hindi maganda ang marka dahil may mga estudyante na noon lamang umano nakahawak ng mouse ng computer. Ang voucher program naman daw na nasa sixty to one hundred million pesos ang halagang sinasabing napunta sa ghost students na benepisyaryo. Sabi ni Angara, may mga naipagharap na sila ng reklamong kriminal at sibil ukol dito. Ang Commission on Higher Education tiniyak na tuloy-tuloy ang pagpapaganda ng, realid- ng kalidad ng edukasyon sa kabuuan. dalawang libong uh, kolehiyo at pamantasan, sinabi ni CHED Chair Shirley Agrupis na mas tumaas pa ang uh, bilang ng mga institusyon na na-recognize na nasa one hundred seventy-one na raw at anim na po dito ang state universities and colleges. Papataasin din daw ang bilang ng mga four-piece families na bibigyan ng tulong ng CHED sa tulong ng D S W D para makapagtapos sa TechVoc at uh, kolehiyo. Ayon naman kay uh, TESDA Director General Kiko Benitez, sinasabing sa, sa, sa base sa survey, may mga kumpanya na handang mag-hire ng senior high school graduates kung may certification ng skills. Kaya sa tulong naman ng uh, DepEd, ang mga pathways para sa iba't ibang sertifikasyon ay makukuha ng senior high, kaya magkakaroon sila ng trabaho pag, sa kanilang pagtatapos. Sabi ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, tuloy-tuloy ang mga programa para mapataas pa ang bilang ng trabaho. Ang D M W naman, patuloy ang pangangalaga sa mga O F W at katunayan daw ay maraming mga Pinoy na lumabag sa ibang bansa ang napawalang sala na, kaya naging normal na muli ang status sa ibang bansa kagaya na lamang ng mga nagrally kamakailan sa Qatar. Ani Secretary Hans Leo Cacdac, ang O F W Lounge sa N A I A, simula noong nakarang taon ay nasa one point two million na raw ang napagsilbihan sa parang business class na pagtrato sa mga biyaherong O F W. Connie, ngayong uh, alas dose ng tanghali ay uh, susunod naman ang infrastructure at energy cluster at mamayang hapon inaasahang sasalang naman yung uh, iba pang uh, miyembro ng uh, gabinete, kasama na dyan ang uh, security cluster. Yan muna ang latest mula rito sa San Juan. Balik sa iyo, Connie.
Maraming salamat, Ian Cruz.
Mga kapuso, taos-puso po kami nagpapasalamat dahil pinakatinutukan ang special coverage ng G M A Integrated News sa ikapat na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos. Base sa datos ng Nielsen T V Audience Measurement Overnight Data, nakakuha ng four point seven percent na combined people rating ang coverage ng G M A Integrated News. Katumbas po yan ng three point four million na manonood sa G M A Network at sa G T V. Mas mataas yan kumpara sa ibang T V coverages. Maraming salamat pong muli sa inyong tiwala. Makakaasa kayong patuloy ang paghahatid namin ng pinakamalaki, pinakakomprehensibo at pinakapinagkakatiwalaang coverages.
Kitang-kita sa side mirror ng truck na yan ang tangkang pag-overtake ng isang modern jeepney sa pamamagitan ng pagdaan sa sidewalk o bangketa. Ang insidenteng yan nangyari sa Mandaue, Cebu nitong Lunes. Ipinatawag ng Traffic Enforcement Agency ng Mandaue ang driver at operator ng modern jeep. Tinikita ng driver dahil sa mga paglabag tulad ng driving on sidewalk, reckless driving at obstruction to traffic. Kinumpiska rin ang kanyang lisensya at inisyuhan muna ng Temporary Operator's Permit ng Mandaue Police Traffic Enforcement Unit. Humingi naman ng tawad ang driver.
Dahil po nalalapit na ang buwan ng wika, tinututukan ngayon ng Komisyon sa Wikang Filipino o K W F ang pagpapasigla sa ilan nating wikang nanganganib ng mawala. Balitang hatid ni Katrina Son.
Kaluyanen, Arta, Binatak at Malaweg. Kabilang ang mga ito sa mga nanganganib na mawalang wika sa Pilipinas. Ipinresinta ito ng Komisyon sa Wikang Filipino para sa Araw ng Buwan ng Wikang Pambansa twenty twenty-five.
Marami pong mga nanganganib na wika, kapag nawala po, isang kultura ang nawawala rin.
Kaya ngayong Buwan ng Wika, isa sa binibigyang diin ang pagpapasigla ng mga nanganganib na wika.
So, ang language immersion program na po ito natutulong upang maituro at maipa
Paraan daw ito na hindi makalimutan at maipasa pa sa mga susunod na henerasyon.
Meron tayong uh, one hundred thirty-five na wika at sinasabi meron tayong thirty-two naman na nanganganib. Kasi meron tayong batayan din na pamantayan sa language endangerment na, na ginagamit ng Komisyon sa Wika para sabihin kung nanganganib na at nanganganib na maglaho yung isang wika.
Nararapat lang daw na habang bata pa ay sinasanay ang mga bata sa kanilang wika para mapreserba ang mga ito.
Kaya ang panawagan natin dapat ang ating ginagamit sa pang-araw-araw na talakayan, diskurso, ano, pagpapalitan ng mga uh, kuro-kuro at opinyon, kahit sa media, dapat latin natin pina-, pinalalawig ang paggamit ng wikang Filipino at mga katutubong wika sa Pilipinas.
May mga proyekto rin daw ang K W F para mapreserba ang mga nanganganib na wika.
ang mga wikang nanganganib, no? Halimbawa, sa bilang pagtalima rin po, no, doon sa
Meron ho tayong bahay wika sa Abucay, Bataan na nagsimula pa po ng two thousand eighteen at hanggang ngayon po ay sinusubaybayan namin dahil ang L G U po ay uh, uh, nangangasiwa na po ng bahay wika sa Abucay, Bataan.
yung apat na pong naman po sa ating master apprentice ay uh, meron na pong uh, tatlumpo, no, na naka
Patuloy daw ang pagbibigay ng K W F ng pagsasanay sa mga guro at elders na siyang magtuturo sa mga kabataan. Katrina Son nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nahulog sa sinkhole ang isang truck sa San Juan, La Union. Ayon sa mga sakay ng truck, tinatahak nila ang kalsada sa barangay Dinanum nang biglang bumagsak ang sasakyan. Lumitaw na pala noon ang sinkhole o malaking butas sa kalsada. Dalawa sa tatlong sakay ang sugatan. Binarena ang kalsada para mailabas sa butas ang truck na may kargang hollow blocks at buhangin.
Ayon sa ilang residente, lumambot ang lupa sa ilalim ng sementadong kalsada dahil sa pag-ulang dulot ng mga bagyo at habagat.
Nagpasalamat si Vice President Sara Duterte sa pagkatig ng Korte Suprema sa inihain nilang petisyon kaugnay sa impeachment complaint laban sa kanya. Unang pinasalamatan ng bise ang kanyang defense team na kinuha ang kaso kahit anya'y walang handang manindigan para sa kanya. Sa pahayag na inilabas kani-kanina lamang, pinasalamatan din ni V P Duterte ang mga kumontra laban sa anya'y persecution o pag-uusig sa kanya. Ang ipinakita nilang tapang ay pinagkunan niya raw ng lakas. Dagdag ng bise, I quote, "Our country deserves better," end of quote. Dapat daw maging matibay ang taumbayan laban sa mga opisyal na tinawag niyang sakim na magdudulot umano ng pagbagsak ng bansa.
Ito na ang mabibilis na balita. Isang bangkay ng tao na isinilid sa drum ang natagpuan sa tabi ng creek sa Barangay Palingon, Taguig. Nadiskubre yan ng mag-asawang magtatanim sana sa lugar. Kinuha ng SOCO ang bangkay matapos itawag ng mag-asawa sa mga otoridad ang natagpuang drum. Iniimbestigahan na ng pulisya ang insidente. Wala silang pahayag. Sugatan ang dalawang sakay ng isang S U V na nahulog mula sa flyover ng Soriano Highway sa Noveleta, Cavite. Batay sa investigasyon, tinatahak ng sasakyan ang direksyon papuntang Tanza nang mawalan umano ng kontrol ang driver. Tumama ito sa isang poste bago tuluyang nahulog at bumagsak sa diversion road sa Barangay Santa Rosa two. Dinala na sa magkahiwalay na ospital ang mga biktima.
Mainit-init na balita, iniutos na nga po ng Department of the Interior and Local Government sa ilang L G U na magsagawa na ng preemptive evacuation. Dahil po yan sa banta ng tsunami, kasunod ng lindol sa Russia. Ang mga lugar na kasama sa utos ng D I L G, inabisuhan na rin ng PHIVOLCS na iwasan muna ang paglangoy sa dagat. Dapat daw ay may evacuation route ang mga L G U na may mga palatandaan kung saan dadaan ang mga residente. Pina-activate na rin ang mga incident management team at mga emergency operations center. Inaalerto na rin daw ang lahat ng Philippine Coast Guard districts para magsagawa ng information dissemination.
Nagdeklara ng two billion pesos na net income after tax ang G M A Network sa unang anim na buwan ng twenty twenty-five. Umabot sa ten point one billion pesos ang consolidated revenues, mas mataas sa seven point eight billion pesos sa kaparehas na panahon noong twenty twenty-four. Malaking bahagi riyan ang advertising revenue na umabot sa nine point three billion pesos. Nakaambag dyan ang election-related placements nitong eleksyon twenty twenty-five.
This coming Saturday na ang highly anticipated and most glamorous event of the year, ang G M A Gala twenty twenty-five. Sa gitna ng traffic, mapapalook up ka sa G M A Gala Plug na tampok sa isang L E D billboard sa EDSA southbound sa pagitan ng Boni at Guadalupe. Kaya naman mga kapuso, abangan ang star-studded gathering ng stars at personalities. Sino-sino nga ba ang magiging winner sa rampahan sa red carpet? Ito na ang fourth G M A Gala na parte rin ng seventy-fifth anniversary celebration ng G M A Network. Ang proceeds ng event ay mapupunta sa charitable cause. Kabilang din sa aabangan sa G M A Gala ang outfits ng Sparkle P B B housemates, pati syempre ang O O T Ds ng favorite niyong anchors and reporters sa G M A Integrated News. Mapapasana all ka naman sa G M A Gala proposal ni Sparkle housemate Dustin Yu. Ipinost sa I G ni Dustin ang hinanda niyang romantic candlelit dinner para kay Bianca. Napasmile si Bianca nang makita niya ang gala light letters at iabot ang invitation ni Dustin asking her sa G M A Gala. Of course, it's a yes! Yan mga mare. Layag na layag naman ang Dusby Shippers. Another G M A Gala proposal. Tinanggap ni Sparkle star Sofia Pablo ang gala date proposal ng other half ng Team Jolly na si Allen Ansay. Simple but extra sweet and cheesy yan. Tila pizza kasi ang nagpa-yes kay Sofia para maging date si Allen. Pinusuan naman niya ng Team Jolly Shippers.